Ano-ano ang prinsipyo na kailangan nating malaman para magkaroon ng saysay ang ating buhay? Tandaan lang natin ito. D E S, D E S, hindi ang Department of Education and Science. Kung hindi, significant life comes through D, death, E, exchange, S, service. So tandaan natin ito, D E S. Kung gusto mo ng meaningful life, D as in death, E as in exchange, and S as in service. So number one, significant life comes through death. Ang buhay na may saysay ay manggagaling sa isang kamatayan. Ano ibig sabihin nun? Basahin natin yung one twelve twenty-four. Pakatandaan ninyo, hanggat hindi nahuhulog sa lupa ang butil ng trigo at mamamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung ito'y mamatay, mamumunga ito ng sagana. Kaibigan, ang unang prinsipyo para magkaroon ng makabuluhang buhay ang isang tao ay kailangan niya munang mamatay. Ang isang butil ng trigo ay walang halaga hanggang hindi ito nagbubunga ng buhay. Hanggang hindi ito nagmumultiply sa pagkakabaon niya sa lupa. Ang potensyal ng isang butil ng trigo ay hindi lalabas kung hindi ito mamamatay muna. Inihalimbawa sa atin ng Panginoong Hesus ang isang buto para makita natin ang prinsipyo sa espiritual na katotohanan na walang taong mamumunga at magiging significant kung hindi muna siya mamamatay sa sarili. Kapag hindi siya namatay, ay hindi siya magkakaroon ng kapangyarihan na gawin ang layunin ng Diyos sa buhay niya. May isang istorya patungkol sa mga libingan sa Ehipto. Noong natagpuan nila ang mga libingan ay may nakita sila na butil ng mga trigo na nakasamang nalibing ng three thousand years. Pero itong mga butil ng trigo na ito ay nawalan ng saysay dahil hindi sila namunga. Narealize ko na dalawang klase ang kamatayan ng mga butil. Una, mamamatay ng mag-isa pero mamumunga ng marami. Pangalawa, mamamatay kasama ng maraming butil at hindi magkakaroon naman ng bunga kahit kailan. Ganon din naman sa atin, magde-decide tayo kung susunod tayo sa Panginoong Hesus. Maaring piliin mo ang nakakarami kasi normal naman na ginagawa yan ng nakakarami. Ang dami naman nilang ganito yung buhay. Pero ang resulta nito ay kagaya ng mga trigo sa Ehipto na talagang namatay ng walang saysay. O pipiliin mong sumunod sa Panginoong Hesus at mamatay sa sarili para mamunga at magkaroon ng saysay ang iyong buhay. Ang isang buto ay walang saysay kung nasa garapon lang. Pero kung ito ay maitatanim at maibabaon sa lupa, ay saka pa lamang nito magagawa ang purpose niya. Alam mo ba na ang prinsipyo na ito ay in-apply mismo ng ating Panginoong Hesus sa kanyang sarili? Ibinigay niya ang buhay niya sa atin upang bayaran ang ating pagkakautang dahil tayo ay makasalanan. Ang kanyang pagkamatay ay nagbunga naman ng maraming buhay, buhay na walang hanggan para sa maraming naliligaw na nananampalataya sa Kanya. Narealize ko kung hindi siya namatay ay wala tayong aanihin na kaluluwa dahil hindi magkakaroon ng kapatawaran.
Ang kamatayan niya ay nagbunga ng buhay na walang hanggan para sa mga taong patay sa espiritual. Kaya kaibigan, kung sinasabi mo na ikaw ay alagad ng Panginoong Hesus, ikaw ay isang binhi. Sa loob ng binhi ay naroon ang buhay. Nananahan ang banal na espiritu sa iyo. Kaya lang ay hindi niya magagawa ang magbunga ng panibagong buhay mula sa iyo. Hindi siya makakapag-multiply sa pamamagitan mo kung hindi ka mamamatay sa sarili. Kailangan mong mamatay upang ang mabuhay na sa iyo ay ang Panginoong Hesus. Sabi ni Pablo sa mga taga-Galatia two twenty, hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay pa sa katawan lupa, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa akin. Sabi ni Pablo ay hindi na siya ang nabubuhay. Ipinako na din niya ang sarili sa krus at hinayaan na ang masunod sa buhay niya ay ang Panginoong Hesus. At bakit naman niya gagawin yon? Kasi naintindihan niya na ang Panginoong Hesus ay nagmahal sa kanya at naghandog ng kanyang buhay para sa kanya. Narealize ko na ang katunayan ng isang alagad ng Panginoong Hesus ay talagang nananampalataya na ibinigay ng Panginoong Hesus ang kanyang buhay para sa kanya. Ay kapag nagbubunga ito ng pagnanasa sa buhay niya na mamatay din sa sarili at hayaan na ang Panginoong Hesus ang mabuhay sa kanya. Bababa ka sa trono ng iyong puso at ang uupo sa trono mo ay ang Panginoong Hesus. Hahayaan mo na siya ang masunod sa iyong mga plano at desisyon. Sabi sa mga taga-Roma six one two, ano nga ang ating sasabihin? Magpapatuloy baga tayo sa pagkakasala upang ang biyaya ay makapanagana? Huwag nawang mangyari, tayo mga patay na sa pagkakasala, paano nga tayo mabubuhay pa riyan? Sabi dito, ang isang taong nakatanggap ng biyaya ng kaligtasan mula sa Diyos ay hindi na pananaigan ng kasalanan. Kung talaga nanampalataya ang isang tao sa Panginoong Hesus, ay meron na siyang kakayahan na humindi sa kasalanan. Siya ay isa ng bagong nilalang. Sa tuwing nagdidesisyon ka na umiwas sa kasalanan at sundin ang pinapagawa sa iyo ng Diyos, ay pinapatay mo na ang iyong sarili at ang nabubuhay na ay ang Panginoong Hesus. Kaya nga, hindi ka magmumultiply spiritually kapag hindi mo pinatay ang iyong sarili. Kung sarili mo pa din ang nasusunod, ay buhay na buhay ka pa. Pero kung ang Panginoong Hesus na ang nasusunod sa buhay mo, ay talagang patay ka na sa sarili at makakaasa ka na mamumunga ka ng buhay na may direksyon, meaning at purpose. Ikaw ay makakasumpong ng buhay na may significance sa mundo. Bakit? Kasi magkakaroon ka ng bunga ng pagbabago sa iyong karakter at bunga ng mga kaluluwang nadadala mo sa Panginoong Hesus.
Ating natutunan na kung sinasabi mo na ikaw ay alagad ng Panginoong Jesus, ikaw ay isang binhi. Sa loob ng binhi ay naroon ang buhay. Naging binhi ka ba sa iyong buhay? Paano mo ito sasakatuparan sa iyong sarili? Ang pahayag na ito ay dapat nating ipalawig at ibahagi sa ating mga kaibigan at kakilala. Naisip mo na ba kung kanino mo ito ibabahagi? Hanggang sa muli, kapatid, dito lamang sa W O T G Resting Place.